Mga labihan katahong atong masatsihan Mga gasa sa kahitasan O oh, nasa lista, sa mga turista Bukid nyo ng kanunay nilang i-bisita Natural nga kabugnaw ang masinatian Tungod sa dal ko pa, nga kalasangan Gusto kong mountain climbing Taras kitang lad sa mount Kapistrano mount Bulang -bulang, ka o mount Bulang-bulang, gusto kong october. Manakaita bangka totos pulange manguhatagis ta totos uswan tikti tu tamusa ka overlooking sa Maramag at Valencia tapok sa nggis kaya tungatuan ng mga wonderful sa Barangay Malayanan Manakay tagakit mga floating cottage sa leka Kalingawan ito sa dahilayan. basta sa Bukidon, dili